Ay higanting lumpiang Shanghai naman nga ni ho ang niluto namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At ari nga ni ho pala yung time na nag-photoshoot kami na may kili-kili reveal.
At
At sa wakas ay namit ko nga ni rin ho sina Sir Gavin. Ay for the go!
Naka-video yon.
Bakit na lang ba pag di ako nakapunta? <laughs> Promise lang. Promise lang.
Kayo na nga ni ho mga kamangyan, di ka dati gumawa din ho kami ng higanting lumpiang Shanghai. Isang piraso lang ho yun, pero pagkalaki-laki talaga. At sa tunay ho mga kamangyan, dahil nga na sobrang laki no, nahirapan din talaga kami na lutuin yun. Salamat!
tap
Tapos ang isa pa ho pala naging problema namin dati mga kamangyan, medyo maliit lang yung aming tulyase. So hindi namin alam kung paano alutuin, pero pinilit pa rin namin. So anong nangyari, parang medyo nakabend siya para lang talaga maluto. Pero nagawa pa rin naman ho namin yun mga kamangyan.
pero
Salamat! At ngayon ho, ayan na naman, magagawa na naman kami ng higanting lumpiang Shanghai kasi nga nag-crave-crave kami. So ngayon feeling namin mas perfect kasi natuto na kami sa mga pagkakamali namin.
so
Ay grabe, napaka-O A mo. So ayan, bale alam niyo naman na ho, ari mga kamangyan, niluto lang namin yung alagay doon sa pinakang lumpia wrapper. Kasi syempre kailangan talaga naluto na yung nasa pinakang loob, gawa ng mamaya kapag prinito natin.
kasi up
Pa-brown-brown na lang natin yung lumpia wrapper. Tapos ayan, pinatili-tili lang ho pala namin yung andiyan mga kamangyan. Gawa nung nakaraan, parang after namin maluto, nilagay na agad namin doon sa lumpia wrapper. Kaya medyo mamasa-masa pa siya. Kaya na problema talaga kami. Kasi nasisira yung lumpia wrapper. So din ho mga kamangyan, medyo nag-experiment na naman kami.
per
Wow, nag-experiment. Kung ano nga ni ho yung size. Nung agawin ho namin, gawa ng gusto ho namin siguro mga apat na peraso, gayaan. Tapos balak din ho ata na ng mga kasama ko na magagawa din sila ng medyo maliit-liit ho na lumpiang Shanghai.
tapos
So ayan, nagkaisa kami.
so
Wow, nagkaisa na ang agawin ho namin parang kasing laki ng aking braso. At sa tunay ho mga kamangyan, malaki na rin ho talaga are.
at
Feeling ko nga ni ho yung isang peraso na rin, talagang kasya na sa aming lahat.
re
Sabi ko pa nga ni ho din mga kamangyan, yung garning laki, madali na siyang lutuin.
sabi
Kasya na doon sa tulyase, gayaan.
kasi at
Para nga ni ho mas masarap are mga kamangyan, naglagay din kami ng footlong at saka ng cheese doon sa loob. Feeling ko mamaya ititinda ko na to. Ala hindi. At para nga ni ho makagawa ng medyo malaki-laking lumpia mga kamangyan, ayan nga ni ho, at pinagsama-sama namin yun nga ni hong lumpia wrapper, gawa ng wala namang mabibili ng gayang kalaki na mismo.
at
So talagang kailangan mong diskartehan.
so
Wow, diskartehan. At sa tunay ho mga kamangyan kami, sobrang hihilig talaga namin kumain ng lumpiang Shanghai, lumpiang gulay. Lalo na ho dati, gawa ng makikita lang namin yan kapag may mga birthday yan, kapag may mga handaan. Ngayon ho kasi kahit papaano ay may mabibili ka na sa palengke, dyan sa tabi-tabi.
kung
Kumbaga kasamahan na yan ng mga fishball, kikiam. Pero dati ho kung walang handaan ako, wala kang makikitang lumpia.
pero kaya
Kaya nga ni ho nakasanayan ko na rin kapag mabati ako ng birthday, parang lagi kong nasabi, oh ano, pengin lumpia, may lumpia pa baga diyan sa inyo. Pero ang wish ko sana ganito kalalaking lumpia.
pero
Ala hindi, sobrang laki naman yan. Sinimulan na rin ho pala namin prituhin din nga ni ho pala sa tulyasi mga kamangyan. At dahil nga ni ho malaki yaan, maraming mantika yung nilagay namin kasi kailangan na medyo lubog yaan. At grabe mga kamangyan, tingnan nyo naman ho yung itsura, para kaming merong malaking turon.
at
Salamat! Pero ayan, grabe, sobrang nai-excite talaga kami diyan mga kamangyan. At natutuwa din kasi nga ni ho, marami-rami yung nagawa namin na lumpia. Kasi ho, maliban Doon sa mga malalaki, meron din na mga maliliit. Pero hindi man yung talagang sobrang liliit. Siguro mga isang dangkal. At sa susunod mga kamangyan, medyo malaki-laki na ho ulit na lumpia yung agawin natin. Siguro mga kasing laki ko. Ala, hindi. So ayan, normal na pagpiprito lang ho pala yung ginawa namin din mga kamangyan. Bale, apa brown brownin nga nila ho yung ang pinakang labas. Kasi nga ni ho, luto naman na yung nasa loob. So baka ho nagataka kayo mga kamangyan, yan nga ni ho yung ginawa nila na parang isang dangkal. Medyo lampas pa nga ni ho, tapos medyo mataba-taba. Wow, mataba-taba. And syempre ho, parang nga ni hindi masayang yung mga lumpia wrapper, tapos yung ibang mga palaman-palaman. Ayan nga ni ho, at gumawa din sila nung normal size na lumpia. And grabe, feeling ko tuloy may handaan kami dito. Ay, grabe, napaka-O A mo. And after ilang minutes nga ni ho mga kamangyan, sa wakas nga ni ho ay naluto na rin ating higanting lumpiang Shanghai. At grabe, tingnan nyo naman. Parang ibebenta ko ng one thousand five hundred pesos yung isang piraso na rin. Ala. At syempre ho, para mas makumpleto, dapat ho merong sausawan. At hindi na ako makapaghintay diyan mga kamangyan, kaya kako atikman ko na. Medyo natatawa pa nga ni ho ako diyan mga kamangyan, gawa ng kapag gano'n talaga kalaking lumpia yung akainin mo tapos nasa labas ka, ay talaga namang amus-amus ka. Salamat. So ayan, ganyan din ho pala yung nasa pinakang loob niya mga kamangyan. At dahil nga ni ho okay naman na are, ay abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo nang kumain din eh. For the go. So ayan, isa-isa na rin ho pala silang nagtikiman diyan mga kamangyan. Ay sabi pa nga ni ho nila diyan, kapag naubos mo daw yung isang piraso na rin, parang two days na ang nakakalipas, busog ka pa rin. Ala, grabe naman yun. Tapos ang ginawa rin ho pala ni Kuya Julius nyo diyan, parang nga ni ho mas madali rin kainin. Ayan nga ni ho, at ginayat-gayat niya. Grabe, napakatalino mo talaga. Pakakasalan na kita. Ala, pakasalan mo naman talaga. Lagi mo talaga akong pinapahanga. Yes, I do. Uy, sobrang O A. And ikaw mga kamangyan, yung lumpia, talagang kadalasan yan inamerienda. Pero tingnan nyo naman yung ginawa namin din eh. Inulam. Hindi ko ho alam kung kami lang, pero masarap talaga siyang iulam sa kanin mga kamangyan. Feeling din namin unlimited siya mga kamangyan. Kaya ayan, at pinakasulit-sulit talaga namin ang kain. And for sure, after ng kain namin din eh, mga kamangyan, ang dami na namang magabalot din eh. Kasi nga ni ho, kapag garning maramihan, inapamigay ho talaga namin. Grabe, ngayon pa lang naiiyak na ako. Uy, sobrang O A. Sa susunod ho, gumawa rin ho kayo ng garni mga kamangyan, lalo na kung may mga birthday yan. Tapos imbitahan nyo kami. Ala, bakit naman nag-volunteer? And fast forward nga ni ho pala mga kamangyan, arin na nga ni ho pala yung time na mag-photoshoot kami sa isa na namang brand. And sobra talaga akong inakabahan. Grabe, napaka-O A. Sobrang bigatin ho kasi talaga ng mga makakasama ko ngayon mga kamangyan. Unang-una, si Miss A Z. For sure, lahat tayo nakita siya mga kamangyan sa P B B. And grabe, sobrang ganda niya sa personal. Tapos si Miss Fujiko, siya yung tita ni Sir Gavin. Grabe, sobrang tuwan-tuwa din ako sa kanya mga kamangyan. Ang gaan lang nung aura niya. And nung time na yan, parehas din talaga kami inakabahan. And kung mapapanood nyo ho sa vlog ni Sir Gavin, surprise kasi tong photoshoot na to kay Miss Fujiko. So hindi niya alam yung tong photoshoot, ganyan. So kwento-kwentuhan kami, kwento din niya dyan na talagang hindi niya alam, ganyan-ganyan, na surprise siya. And hindi ko talaga in-expect na makakakwentuhan ko siya ng ganun kasi syempre napapanood-panood ko lamang. At sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, yung isa naming kasama, si Miss K, siya yung C E O nitong brand na Kisirin. So about siya sa underarm, kaya wag kayong magtaka kung bakit ganyan yung outfit namin, bakit kami naka-sleeveless na talaga namang taasan na ng taasan ng kamay. Salamat! And nung unang sinabi sa amin mga kamangyan na yung product is about sa underarm, ay talagang hindi na ako nagdalawang isip. Kasi alam ko mga kamangyan na kung marami sa atin yung nai-insecure sa kilikili, yung kulay, yung chicken skin.
And sobrang sensitive kasi ng balat natin mga kamangyan, ng kilikili natin, kaya nakakatakot mag-try ng mag-try ng mga kung ano-anong produkto diyan. Kasi sa tunay mga kamangyan, dati iniyakan ko talaga yung kilikili ko.
Ko.
Sobrang nangitim, namula, tapos sobrang kati niya talaga. May mga rashes na, na nagkaroon na ng stretch marks.
Na feeling ko hab
Habang buhay na akong hindi makakapagsuot ng mga sleeveless na outfit na katulad nito. And alam nyo ga, sobrang natuwa talaga ako kay Ma'am K, yung C E O ng K C Rin. Kasi nga niho, kaya niya dinilabas tong product na to kasi na-insecure din siya sa kilikili niya before.
kasi
Kaya sabi niya magalabas siya ng product na magasolve sa problema ng marami.
kaya
Kaya sobrang nakakatuwa kasi nga based siya sa experience niya.
kaya
And grabe, sobrang bait niya, ang gaan niya kausap. Parang hindi C E O yung kausap mo kapag nakausap mo siya. As in, para lang kayong tropa-tropa, ganun. And bata pa rin siya mga kamangyan, halos kaidaran lang namin. So hindi namin i-reveal yung age. Yala. Sa tunay ho mga kamangyan, grabe din talaga yung kaba ko nung shoot na yan. Kasi syempre, alam nyo naman, lagi talaga akong naka-jacket, lalo na sa bukid.
and
Kahit saan ako magpunta, madalang ako mag-sleeveless.
confident
Confident naman ako kami sa kulay ng kilikili namin mga kamangyan. Kasi syempre, K C rin yan. Huy. Pero siguro kaya lang ako nahihiya kasi nga hindi man ako sanay na magtaas-taas ng kilikili. So siguro simula ngayon sasanayin ko na. So kapag nakikita nila na medyo nahihiya ka, palakasin yung loob mo ng photographer, videographer, yung mga staff ng K C rin.
ala ka
So nung una lang kami kinabahan mga kamangyan, pero nung mga pagitna na yun, naging chill-chill na lang siya. Parang gusto ko na nga habang buhay na lang mag-sleeveless. Ala, grabe, napaka-O A. So yung product ko pala ng K C rin mga kamangyan, dalawang klase siya. Merong sabon at saka yung extra white underarm serum cream. So yan yung hawak ko diyan mga kamangyan, and nakakatuwa kasi meron siyang five percent glycolic acid. So meron siyang mild exfoliation, so naaalis niya yung mga dead skin cells na hindi sobrang harsh, kaya mas pantay yung texture doon sa balat natin.
So acid na tin
Napapaputi niya yung mga dark spots, saka yung discoloration, napapakinis yung balat, nababawasan yung mga bumps. Lalo na yung chicken skin, diga, isa talaga yun sa mahirap din talagang tanggalin.
lal
And ito din talaga yung isa sa mga makakatulong sa atin mga kamangyan.
and
Kumbaga kung may skincare tayo doon sa muka, dapat meron din sa kilikili. So consistency is the key mga kamangyan. Then maya-maya talagang lahat na tayo naka-sleeveless. Sala. And dahil nga andyan si Fuji ko mga kamangyan, andyan din si na Sir Gavin, si Allen, si Kalo, si Henrik, syempre hindi mawawala. Ano ba? So ayan, sobrang babait nila mga kamangyan, and promise, talagang idol na idol ko rin sila. And hindi na ako nagtataka kung bakit ang dami nilang blessing kasi sobrang humble, sobrang bait kausap. Wala, parang tropa-tropa lang. So may mga promise din siya dyan, naka-record yan, wala kang taka, Sir Gabe.
lang
So sa mga nagatanong kung anong promise yon, ako, abalitaan namin kayo sa banda-banda riyan.
Bin
Kasi syempre naman, secret muda, huwag kayo excited. And syempre, sa lahat ng photoshoot ko naman mga kamangyan, hindi mawawala ang aking fiancé.
Ted
Grabe, napaka-supportive mo naman. Dahil dyan, bibigyan kita ng isang dosenang anak after ng kasal.
dahil
Ala, sobrang dami. Ayan, thank you ho sa lahat na nakasama namin sa shoot.
dami
Sa K C rin family, grabe, sobrang thank you po sa inyong tiwala.
and
Sa sobrang daming mas magaganda, mas deserve. Isa po ako sa mga napili ninyo na maging brand ambassadress ng inyong brand.
isa and
Ayun, super happy and super grateful ko po sa inyo.
parang
Ngayon palang maiiyak na ako dito. Alam, huwag ka na iiyak. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
so
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang huring ating video at kami mauwi pa ng Mindoro. Bye-bye, love you. Huy!